1, 2, game! Yay! Okay, Spin the Battle Plus Mukbang Edition! Yay! Oh, kalah isi, kung san patah pas yung putih, tu kan kakak kain! Ah! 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 Okay, syanghai! Sini, hubusin mo, hala, hubusin mo! Hmm, <coughs> grap! <coughs> Woo! Hala, hala! Hala, hala, go! 1, 2, Ah! Sini, hala, bangus! <coughs> Alah, <Allah>. hmm, wow! Alah, 1, 2, three, ah! Ay, kebuti! Bakit wala sa sili? Nanay, lakasan mo! One, two, yeah. ah! Ay! Bakit puro bang... <laughs> Sarap! Oh, lalalay! Ala! Sili! Ala! Ala! Stop! Sili! Sili! Ala! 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 mo! mo! One, two, three! Ah! Oh, Ala! Bangis! Bangus! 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 Mm -hmm, Bangus! Bangus! Nanay! Sile! Sile! Ay! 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 bang Bangus! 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 Ah! Sige la, la. Mm, Roma, na ay! Hmm, ang na. Sabi, makakainggit. ka Lasi! Lasi! Sinapsap na Oh! Sila! Sila! Langasa, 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 Wow, sarap. Sa sobrang sa. Bransok. Oh! Wala si Grabe, bakas, na bakas. Na bakas naman ni Hmm, yan na. Yan na, lalay. Ay! <laughs> grabe sila, grabe. Gutom na guto. grabe, <laughs> gutom. Grabe, gutom na. Hmm, lala, sila! La, sila! Ay, bangos. Oh, mhm, mm nang raman. Hmm, <laughs> yami. Oh, lalay. Two times champion, si <laughs> Oh, salamat. Sampalok. Mhm. Mhm. Ban. Sina natanggal po sila sa kay Mhm. Oh, bangus. Ano ba? Bangus. Neng! bangus na may salamat ano, sampalok. Bangus na may sampalok. Mhm, nang raman. Wow, sarap. Yummy. Nai. Ano sila? Dali wala dito. siyang ano, kamote. Hoy. Nambo. Wait lang! Si nanay, Two times! Si Baka matatluan pa! Ay, ay, ay. Allah! Nagasan yung gagasan! Oo, busin mo! Ay, hmm. Allah! Kinakain pati balat! Hmm. Oh, lalay! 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 Si Le! Ay! Gabi si Puro bang... Wala! Babangos! Nang, nang ramanan! Oh. Si Le! Si Le! Si Le! Si Sampalo. oh, Nanay! Sampalok! Oh, <laughs> Sampalok naman Woo! <laughs>

Yan na nga Hmm, nang ram... Mm hmm, grabe. Eh. Sinile! <laughs> Wala talaga yung sinile. <laughs> Bakalara, Hmm, yummy. Sinile! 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 Lasa sinang lalay. Si 1, 2, 3, Ang sarap! Bye-bye!